Unahin po natin yung pwesto ni Madam Osang and Madam Sweet. Dito kasi may nakita akong ano, pechay mustasa. Kasi karaniwan ang dating ng pechay pati mustasa dito medyo tinatanghali na eh. Mga alas dose, alas onse. Ito maaga pa lang meron na siyang pechay. Good morning, Madam Rosa. Medyo masigla ka yata ngayon.
Siyempre.
<laughs> Kamusta si paring Alfred ko?
Okay lang po.
Ayun. Ah, magkano ngayon ang asking price ng pechay natin?
three five po.
O, three hundred fifty. Isang bundle po yun. Eh, yung mustasa?
Ayan po, thirty-five to thirty.
Ah, ito.
Asking po.
trenta y singko ang asking ng mustasa. trenta naman sa pechay. Mas mahal pa rin ng limang piso ang mustasa. Meron din po siyang uh, okra.
eighty. Kahit sa eighty mo na lang dyan.
Yan. Yung okra mo, Rosa,
seventy po asking lang din po.
seventy ang asking.
Nagbabaka sakali.
Ano ba to negros tong sitaw mo?
Negro Star po.
Magkano negros star?
Asking po eighty at medyo maigsi.
eighty. Yan, medyo bumaba naman eh. Naka, nakarani, oh, isang daan ninety.
Medyo maigsi siya.
Yan.
Maigsi na po kasi ang ating sitaw.
Oh, pero maganda, berde-berde, oh. Yan ang maganda. Ito na naman yung kalabasang haba kay Sweet. Hindi ko alam. Madam Sweet, anong tawag natin sa kalabasang haba uli? Wala lang. Haba lang. Magkano yung ano natin kalabasa? Asking price?
Oh, pinagsama ko
fifty, ano, fifty. Yan, dito naman si Madam na maganda na bisita mo. Lagi. Ah, ay, siya ba? Kaya pala maganda yung kalabasa, maganda yung may-ari, ano? Ah, ay. Tot, di ba sir, totoo naman yan? Ay, ano, nakingiti si sir, oh. Ah, salamat. Dito sa kaibigan ko si Maris, alamin na natin kung magkano yung mga kamatis ngayon. Tignan nyo, kamatis nila. Ang gaganda ng kamatis, oh. Quality quality. Meron din siyang bonitong ampalaya. Good morning, Madam Maris. Madam Maris, ang gaganda ng ano mo, ng kamatis mo. Magkano ngayon isang kilo? dose. Napakamura ng kamatis ngayon. Saan ba galing kamatis mo?
Talavera, Nueva Ecija.
Talavera. Basta Talavera yung mga gulay, kagaganda. Lalo na yung pechay. Eh, yung bonito natin, magkano asking price?
two five.
two five.
Eh, tawad, twenty.
Ba, tawad twenty. Sa siling panigang mo?
Kulot na.
Ah, yung kulot na siling panigang.
Limang piso.
Limang piso. Yan. Ay, yung inaanak ko kumakain. Napakapogi ng inaanak ko. Manang-mana sa ninong.
Nagbayad, C N T, patente.
Dito may nakita akong miracle kay Ate Lucy. Ate Lucy, magkano na yung ano mo, miracle mo? Asking price lang.
Trese.
trese. Kagaganda ng miracle ni Ate Lucy. Oh. Hmm. Itong mais na dilaw mo, magkano na yung asking price?
twenty-five, eh, magkano bakla to rin?
twenty-five. Oh, asking, asking lang naman twenty-five. Siyempre, tatawaran ka, di ba? Okay, salamat. Pumuputi ka yata, Ate Lucing, ngayon ng todo. Pumuputi ka ata. <laughs> Dito kay Brother Oji, tanungin natin yung ubing halaya niya. Ito, may ubing halaya. Magkano, Sir Oji, ngayon to?
forty, sir, forty.
forty yan, tumataas na. Kasi nga ano eh, malapit na yung okasyon, yung Christmas saka bagong taon. Eh yung ano natin, yung galyang gabi na puti.
Yung puti, sir, thirty-five. Yung pula, forty.
thirty-five, forty. Mas mahal yung pula talaga.
Ah, sir.
Okay. Salamat, Sir Oji. Ayan, sa kaibigan ko. Mukhang marami siyang...
Opo, eh, ma ano yan, pag ilang pitas pa lang yan, madam?
Ayan, tingnan mo.
Sana, malaki puno niyan, malusog.
Magaling pa magsalita, manggal, magaling pa mambola.
Good morning.
<laughs> Good morning, madam. Uh, andiyan dyan ka.
Ano po ba ito?
Magkano yung alugbati natin ngayon asking price?
forty-five tawad natin sa ano? Sa, sa okra.
twenty-five? Medyo bumababa. Ayaw tumas, ayaw sumampa ng thirty, no? Yan, laging ganun ang presyo. twenty-five, thirty, thirty-five. Yung okra mo, my friend, magkano ngayon asking price?
Ere po, ang tawad forty-five. Pero yung makinis na maputi, seventy-five.
forty-five. Yung kasi, yung kasing kinis ng bisita mo, ganun. Ayun, ayun.
Opo, yung maputing maputi.
Oh, maputing maputi. Ito nga nito, bonito mo ang palaya, magkano?
Eh, yung maputing maputi, seventy. Ate Baby. Turing ko pa lang po, thirty-five. Wala naman
Oh, thirty-five ang turing. At sung ano mo, itong labanos na maputi.
Hindi ka ba nagbubunito, anak? Labanos?
Oh, magkano yung labanos mo ngayon?
Magkano ba asking namin? Wait lang po.
Saan ba galing to? Vizcaya? Oh, magkano yan?
Opo.
Asking price yung bundle.
Nasaan na ba yung text ni Madam Claudia?
Ay, wa- wala. Wa- two twenty.
Po.
Mura pala yung labanos. Eh, yung sa ano, sa pap, sa ano, sa'yo ba yung mga gulay bagyo na yan?
Opo. Asking pa lang po sa patatas po, one one. Opo.
Pati yung sayote?
Opo.
Eh, magkano yung sayote?
Ang sayote po, asking price twenty-two.
Asking price. twenty. Eh, yung ano, yung talbos ng sili din.
Talbos ng sili, one ten po.
one ten. Ito maganda to, panigurado.
Ang asking price, wala pa pong natutuloy na presyo.
one ten eh. Ayan o. Ayan po yung mga asking price ng ating kaibigan dito. At ikaw naman, anong ginagawa mo dito? Ha? Hindi ka ba inaantok?
Nangangamote.
Madali, madaling araw pa lang eh, ano na ito eh.
Nangangamote.
Nasa kabila na ito eh. Ngayon, nandito.
Eh, ikakasal na kasi yan, bossing. Kaya, oh, kaya nagpapaka...
Kakasal na ba? Ganun ba? Nako. Dito tayo sa mga kaibigan natin pogi. Na mga pogi na lamang lang sa akin ng tatlong paligo.
Yeah. <laughs> Sir, magkano ngayon yung kilo ng celery natin?
Celery po, eighty.
eighty, kaganda naman ng celery. Nang leeks natin?
Oh, okay na, okay na. Leeks po, one thirty.
one thirty. Ito yung paborito ko, yung lettuce na bil, ah,
Ayan po, ayan. Pwede po sa eighty na rin yan.
eighty per kilo. Eh, yung ano natin, itong atag to.
Ayan po, two forty.
Ang tag dito, ah, uh, yung ano, ah, sa Tagalog, sitsaro.
Sweet peas.
Ayun.
Charo po.
Ayun. Itong broccoli natin, sixty sa cauliflower.
sixty. seventy po.
Yan. Ito, gaganda ng carrots mo. Magkano carrots?
fifty-five po.
fifty-five. Sa pechay bagyo natin, one fifty.
one fifty.
Sa Baguio beans.
fifty.
At meron din siyang siyempre repolyo. Repolyo, magkano yung repolyo natin ngayon? one eighty. Sa pipinong berde, five hundred fifty.
five hundred fifty.
At sa ano natin, labanos na maputi.
Meron pong one seventy, meron
Napuna ko, napakadami mo yatang gulay ngayon. Mukhang tumama ka sa wedding ah.
bagong renew.
Yan, bagong renew. Pag bagong renew, napakaraming ano. Yung kabila kaya, bagong renew rin.
Ay, marami po po na yan.
Ay, ay, hindi na nagre-renew eh. Talaga, baka siya yung nagpaparenew eh, no? Big time yan eh, si Boss J, oh.
Sa kanya nga po galing.
Yan. Basta si Boss J, maasahan yan.
Time, wala tayo nun, boss.
<laughs> Bakit wala?
Time lang daw. Time lang ang meron.
Time lang, meron tayo, pero big wala.
Anong time?
Time. Time machine.
Time machine? A T M? Yan. Ito yung mga, mga kaibigan natin pogi dito sa Duli, oh. Yan. Eh, kung ano yung gulay ni ano doon, ganun din kay Boss J, oh.
Parehas lang din, boss.
Parehas din, kaya hindi na natin tatanungin si Boss J. Yan. Mukhang pumapayat kaya ito Boss J ngayon.
Masarap kumain, boss eh.
Ah, mukhang pumapayat to, ano? Um, ah, masarap daw kumain. Siyempre, yung tahimik nilang kapitbahay dito, kay Madam Lani Singkamas, si Miss Singkamas. Ay, yabang ni Madam Lani. Boss J, nainggit, nagdala na rin ng aso. Oh. Oh, dati walang aso eh. Ngayon, nagdala na rin. Oh, kaganda rin ng aso. Madam Lani, magkano yung singkamas mo ngayon?
Ano po, forty, thirty-five.
forty, thirty-five. Saan galing singkamas natin?
May fifty po, sariwa.
Saan natin galing yan?
Ano po, yung ano po, Tarlac, Zambales.
Tarlac, Zambales. Nainggit ka rin kala Boss J, nagdala ka na rin, ano?
May dinadala ko po talaga yung minsan.
Yung mga sakadoro, sakadoro natin dito, mayayaman, yung mga aso. Ako, ang as- aso ko, askal. Puro galisin pa dito, yung mga ano eh, mga imported eh, mga balahibo eh. Ano ba itong inaanak ko na sa likod ko nito?
Papakita mo na naman.
Ah, yan. Yan, inaanak ko yan, oh, kapogi. Yan. Dito, alamin po natin tong, ay, kay madam. Madam, istorbohin ko lang po. <laughs> Tanong ko lang po yung presyo ngayon ng sibuyas natin. Yung medium po natin sibuyas, magkano po itong pula?
Ito po, dito po, one po, isang libo.
Isang libo. Eh, yung napakalaki pong sibuyas ng ganyan, seventy.
seven fifty.
Eh, yung ano po natin, yung D one.
Ah, hanggang one four po, nagbibigay po ako.
Ito, one four. Wala po tayong local na puti o magkakaroon pa lang.
Ala, ala pa po kaming local na.
Ah, pero magkakaroon pa lang po. Ah, simula na po yung anihan na, ano.
Opo, opo. Opo, opo, ma'am.
Yun. Ah. Eh, yan na po natin itong ganito sibuyas na, ano ba to, Holland?
Holland po.
Magkano po yung ganito?
Hanggang seven thirty po.
seven thirty. Pero ano to, nine kilos. Eh, yung malaki pong China natin ganito.
Opo, nine kilos. Ah, four eighty po.
four eighty. Ito po, last po.
Opo.
Yung ano natin, kanso na bawang.
Ah, dito po six hundred, dito po five eighty.
six hundred. Yan, six hundred, five eighty. Wala po kayong ano, uh, super white.
Ala po, sir.
Okay, maraming salamat po, madam.
Opo.
Ang pwesto po nila, andito lang po sa likod, tabi po ng exit na labasan ng ating baksakan. Salamat po ulit.
Ah, sige.
Dito tayo sa pwesto ni madam. Ay, kagagandang dilag naman yung andi dito.
Kuya, hindi ako ready sa vlog.
Hmm. Mukhang, mukhang hindi mga, ano, mukhang hindi mga sakador, mukhang mga artista tayo ng dating, ano. Mag magkano nga yung per kilo ng kalabasa natin?
one hundred per kilo. seventeen po.
seventy. Oh.
Lalo na po yun, no?
Oh, ano? May kamukha siyang artista.
Ay, kuya, oh, interview niya.
Channel seven. Si ano, si ano, si yung, yung ano ni Ruru. Sino yun? Si, oo, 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 ano.
Bianca?
Tingnan mo, panoodin mo tong ano, video ko. Pagkita mo, ay, oo nga, sasabihin pa, kamukha ko si Bianca, sasabihin mo, ano? Akala, eh, sir, ba't naman naubo ka? Parang kumukontra ka. <laughs> Ah, eto, kami kamukha din to, si ano, si, <laughs> ano, sino kamukha nito? Nalimutan ko na tuloy.
Kuya, wala eh.
Meron.
Endangered ako.
Ah.
Meron himala.
Si Nora Honor, kuya.
Ah, ay, may wala. Ah, hindi, na, napakaganda mo naman kay Nora Aunor, ano? Pero maganda din siyempre si Madam Nora Aunor. Ah, yan, ang peso po nila sa kalabasa ito, tabing-tabi ng exit. Kung hahanapin nyo, kung gusto nyo good and quality na kalabasa, dito lang po yan. Maraming salamat, Madam Magaganda.
Thank you po.
Madam, magbigay ka naman ng chocolate sa kanya. <laughs> Sinosolo mo eh.
Kuya, sinosolo niya talaga.
Oo. Sige, tataba ka, bahala ka.
Mainam nga po yun.
Okay. Dito may nakita akong talong. Anong talong po ito? Mucho ba? Magkano po yung mucho na rin, madam?
five hundred.
five hundred. Presyo ng ano, ng mucho. Etong sampalok natin.
twenty.
twenty, two hundred. Salamat po. Ayan, ito merong green belt, thirty per kilo. Dito tayo sa presyo ni Madam Malu, may nakita akong magagandang okra kasing ganda niya. Madam, magkano po ngayon yung okra natin? Asking price lang.
seventy po.
seventy. May...
seventy po ang ating asking, kaya lang wala pa pong natutuloy.
Oh, yan. Medyo nag-slim ka yata ngayon.
<laughs> Hindi naman po.
Nagda-diet ka ba? <laughs> Itong kamatis natin ngayon.
Ito po, sampu po ang asking eh.
Sampu, napakamura ngayon ng kamatis, ha? Marami kasi, ano.
Nga po, buti nga, tumaas pa nga.
Oo nga eh. Eh, yung hagod natin, yan, oh, maganda yung hagod eh.
Ah, yung hagot po natin, twenty-five po isang ano.
Oh, isang taling ganun, ano. Oh. Eh, yung mapagmahal mong puso.
Mapagmahal ko po sa quinse na lang.
Eh, yung puso mo po. <laughs> Mahal.
Mura lang po.
<laughs> Mahal yun, milyones yun. Okay.
Mura lang.
Salamat po, madam. Ay, yabang niya, ano. Kada, Lake.
twenty lang po ganyan.
Ito si Ate Mayan, lagi ko ito binablog eh. Merong ano, sibuyas na lasuna si Madam Mayan. Magkano po, Madam Mayan? fifty-five. Pag nakita niyo po sa personal si Madam Mayan, masasabi, mapapawaw kayo. Yan. Sa ganda ni Ate Mayan. Salamat! Bumaba na yung ano, no, lasuna. Dito kay Ate Bioli, may nakita ako ng ano, sinibuyas na gabi. Kagaganda na sinibuyas na gabi nyo. Pati may kamote. Ito ba yung ano, puti o dilaw? Ah, puti. Ayan. Alamin natin yung asking price niya. Masigla din ngayon si Ate Bioli. Good morning, Ate Bioli. Ate Bioli, magkano itong sinibuyas natin gabi? forty-five. Eh, yung kamote, ano ba yung kamote? Puti, dilaw? Dilaw, magkano? Puti, yan.
twenty.
Magaganda yung kamote mo, oh. Pati yung ano mo, yung gabi mo, maganda na. May darating ka pang ibang gulay? Yung big buyer natin, oh. Suki mo pala yung big buyer, oh. Big buyer natin yan, oh. Ayan. Dito kay ito kayo ko. Tanong natin to. So kayo, ah, magkano yung pipinong puti natin? Asking price.
Asking po, thirty.
thirty sa okra.
sixty-five.
Sa sampalok.
Palok twelve.
dose. Kaganda naman ng bisita mo nakaupo na ito. Oo, oo.
Maganda talaga yung bata na yan.
Mukhang ano, Koreano eh, no? Oo. Oo.
Pero super B yan.
Oo, yeah. <laughs> La, oh, ma masipag to eh.
Super B. Super beautiful.
La, lagi lakad ng lakad kung saan saan ko nakikita si Marie.
Super beautiful. Hello.
Okay. Ayan, may nakita akong kalamansi. Hindi ko natatanungin. Wa, nine hundred daw. Nakita ko. Good na good ang kalamansi niya. nine hundred.
nine hundred.
Eh, magkano yung Sophia, Ate Peli?
Sophia, twenty-five ang
twenty-five. Dito kay boss, oh, tanungin natin yung presyo ng magandang luya. Boss, magkano yung boss, yung luya natin yung pinakamaganda?
Yung magulang po, yung pinakamaganda, isang daan talaga. Pero yan, medyo mura, six fifty.
Sandaan. Ayun, six fifty.
Ayaw mo ba?
Naubos na yung ano mo.
May kausap na po, mami. Si mami naman, oh, kainit ng ulo.
Naubos na yung ano no, ang dami mong luya kanina.
May kausap po ako eh.
Oh, yan. Naubos na yung luya mo, ang dami niya, ano?
Opo.
Araw-araw, oo.
Ah, sige po.
Eh, yung dilaw mong luya.
Yung luyang dilaw po, three fifty.
Ma mainipin naman yung customer mo, oh.
Oh, may inibibayar natin na yun.
Pero bilib ako sa'yo, naubos mo yung maraming luya ngayon.
Opo.
Iba na talaga yun. Di naman yata sa gandang lalaki. Ah.
Ganun po talaga, walang magagawa eh. <laughs>
Uh, ito. Ay, magkano ngayon yung kamatis natin? Asking price.
Asking price po namin, fifteen.
Yan, napakamura talaga ng kamatis kaysa na magpunta. fifteen, oh. Tumaas daw. Salamat. Dito kay Bunso, tanong natin ah, talong. Bunso, ano ba to? Ah, Mucho? Ay, Fortuner. Magkano yung Fortuner natin ngayon? Asking price? four five. Oh, napakamura naman pala ng Fortuner natin ngayon. four five lang. Eh, yung papaya natin hinog?
R seventeen.
As seventeen, one hundred seventy. Yan. Tanong natin, boss, anong sabi mo sa presyo mga gulay ngayon?
Mababa lahat.
Mababa lahat, no? Medyo mababa. Kaya nga, ano natin ngayon, mababa ang presyo ng mga gulay sa ating baksakan. Kung kailan mag, ano, no? Mag-okasyon. Dati pag ganito, alam ko tumataas, eh, no?
Oo, mataas. Pati Taiwan, ayaw tumaas.
Oh, ba, oh. Magkano ba yung Taiwan natin ngayon?
Isang libo.
O, tingnan mo. Alam ko, dati pag ganyan, umabot ng four thousand, five thousand yan eh, pag December eh. Ngayon, isang libo, ano? Oh. Eh, yung siling panigang natin na good na good.
Yung good na good, kahapon may thirty-five, may thirty.
Oh, maba, mababa rin, ano?
Baba.
Baka tingnan natin, baka sa isang linggo, baka tumaas, umangat naman. Lalo na yung kamatis, tingnan mo naman kasi. Ano?
Tumaas na kamatis.
Tumaas.
Tumaas na nakamada.
<laughs> Tumaas yung kamada. <laughs> Napakamura eh. Sige, salamat sir. Ito tayo kay Ate Bunso. Ate Bunso, halos lahat daw yata ng gulay, bumaba, no? Kung kailan December. Dapat, di ba, pag December, dati-dati tumataas. Ngayon, bumababa pa lalo yata. Eh, marami kasing gulay, ano? Yan sitaw natin ngayon, yung ano, ano yan, Bulacan? Mag, magkano yung Bulacan? <laughs> Napakamura nga, forty. Eh, ganito natin siling panigang.
Ito, hihingi ko rin.
Napakamura, no? Napakamura talaga ng ano. Etong talbos ng sili mo. Talbos ng sili mo.
Talbos ng sili, eighty, benta ko eighty, seventy, gano'n.
eighty. Marami kasing ano, dumadating ano, kaya mababa, no?
Pero wala pa kumukuha, asking pa lang.
Asking pa lang. Okay, salamat. Kaibigan, bayan mo, sir? Uh, Aliaga, ito madalas natin uh, talagang sa YouTube natin. Sir, kamusta yung mga gulay?
Okay naman po.
Ano bang gulay natin ngayon?
Uh, kamatis,
Mura yung kamatis, ano?
palaya, talong.
O, pa. Medyo ngayon December yata mura yung mga hindi ka naka, nakaraan to, no? Mahal, eh, no? Dapat December nagmamahal, eh. Kanina pa po ba kay sir? Yan. Sa isang linggo, ilang beses kayo mamalengke dito?
Tatlong beses po.
O, tatlong beses. Ingat po tayo, sir, ha? Okay, Merry Christmas. Yan. Ito, alamin natin yung presyo ng kamote dito.
Sir, anong kamote ito? Yung puti? Taiwan Sea, magkano yan? four fifty. Ito, puti, magkano yung puti natin?
Puti po yan. Small one eight.
one eighty small. Okay, thank you, sir. Good morning, Ate Mirna. Ito si Ate Mirna, ang bihira ko na lang makausap to. La, nagpapaganda pa. Eh, yabang, ganda naman ang, ang ganda naman uh, ng hair natin ngayon. Ah. Bagong ano kaya yata, bagong ribbon yata. Ah. Magkano yung asking price ng okra mo, Ate Mirna? sixty, yan. Merry Christmas. Gumaganda yata si Ate Mirna ko. Lalong gumaganda. Uh, Sir na Pogi, magkano ngayon yung money natin?
Mani, ninety ang kilo ng mani.
Money. Ano ba to, Indian Mango?
Indian mango.
Namumuga ba yung Indian Mango ngayon?
Oo, mga pa-spray yan.
Pa-spray yan. Magkano yung, magkano yung Indian Mango natin?
Hindi na yan, loko. Indian mango, six hundred.
six hundred sa Berat.
Sa Berat, parehas lang.
Kaya sa Kalabaw,
Kalabaw, ah, one thousand.
one thousand. Katapat lang niya, masarap na bagoong, pati Red Horse, isang case. Ano? Ay, isang palok.
Sa balak, one fifty.
Bukod sa bagoong nakatapat, pati sa Red Horse, ano pa ang dapat meron?
Mani.
Mani, ano pa, ano pa nga? Tapos, ayun, sabi na, ayan.
Ah, cheese.
Hindi mahilig sa chips siya, pero naghanap niyan chips.
Good boy po tayo, good boy.
Yan, good boy. Salamat, sir. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naman po hindi kayo nahuhuli sa presyo ng mga sariwang gulay, wholesale by bundle sa ating baksakan. Sa mga taga Manila dyan, sa ibang lugar, taga Bulacan, Cavite, Laguna. Alamin po natin yung mga presyo ng ating mga gulay bago po tayo pumunta sa ating mga baksakan. See you po again tomorrow. God bless us all po. Thank you po sa panonood. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ate, ano?